Ngayong naiproklama na ang mga nanalong kongresista, inaasahang madadagdagan ng dalawa ang miyembro ng House Prosecution Panel. Magbabalita ng live mula rin sa Maynila ang aming correspondent na si Daniza Fernandez. Daniza?
Menchu, matapos ang proklamasyon ng mga nanalong party lists, mapupuno na ang 63 seats sa Kamara. Isa sa mga papasok na kongresista ay si Chel Diokno, ang first nominee ng Akbayan na nanguna sa party list race. Isa rin dyan ay si dating senadora at mamamayang liberal o ML Party List Representative-elect Leila De Lima. Parehong si Diokno at De Lima ay mga veteranong abogado at inaasahan na sasama sila sa House Prosecution Team na maglilitis kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Diokno, napag-aralan na niya ang Articles of Impeachment. Parehong si Diokno at De Lima rin naman ay nagbigay ng kanilang komento sa naging pahayag ni Duterte na, quote, gusto niya ng bloodbath sa impeachment trial.
Impeachment trial ay isang civilized legal process. At ang mangyayari doon ay malalaman ng buong bansa ang katotohanan.
She's trying to court sympathy dahil mapalapit na nga yung impeachment trial. Hindi po ganon ang impeachment proceedings. Sagrado po ang constitutional process of impeachment.
Daniza, gaano kakumpiyansa si De Lima na makakakuha ng conviction?
Menchu, sabi ni De Lima, confident sila dahil malakas at may basihan ang impeachment case laban kay Duterte. Pero ayon kay 4Ps Party List Representative at Lead Prosecutor Marcelino Libanan, kailangan i-reconfirm yung membership ng mga House Prosecution Panel sa 20th Congress.
Pero kailangan lang i-reconfirm. Kasi ang source ng power ng mga mambabatas ay yung Kongreso. Ang Kongreso. Kaya pagbago ng Kongreso, kailangan humingi na naman tayo ng bagong authority.
So Daniza, as of now, ilan ba ang mga itinalagang prosecutors ng Kamara para sa trial?
Menchu, 11 ngayon yung House Prosecution Team. Hindi pa kasama dito si De Lima at si Diokno na parehong tumanggap sa imbitasyon ni House Speaker Martin Romualdez na maging miyembro ng panel. At ito ngang July, inaasahan na pagkatapos ng State of the Nation Address ay uupo na ang Senado bilang impeachment court para sa paglilitis. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Daniza Fernandez, nagbabalita ng live mula Maynila.